Basan sa area na yan. Yan, yan, yan. Kung saan yung hangganan nun, hanggang doon lang yung tatabasan.
Oof!
Yun! Today guys, yan ito po muli si Daddy Vinn and maligayang bagong taon sa ating lahat. It's January 4, kung di ako nagkakamali. Tama. And may papakita ko sa inyo ngayon. Ito kasing unit na to, ito yung tinatawag na SP2S 2 Pro. And may issue dito. Pero nagawa natin ng solution. Pumunta sa akin yung customer. Naghahanap siya ng yung tinatawag na cartridge para dito sa unit na to. Pero wala siyang makita. So, anong gagawin natin? Tiningnan ko yung unit. Sa una sabi ko mukhang mahihirapan ka makakita. Pwede siguro sa Lazada. Pero nahihirapan daw siya maghanap. Ngayon, nag-iisip siya ng baka pwedeng lagyan ng ibang cartridge. Now, nakita ko yung unit. Ito may pinapakita ko dito. And bago nga pala natin simulan to, maraming maraming salamat muli sa mga sumusuporta dito sa channel natin. Yan, sa mga hindi pa nakaka-subscribe, subscribe na po kayo guys. And isingit ko lang to. Nung bisperas kasi ng bagong taon, December 31, meron tayong binigyan ng pod, yung Xlim Pro Xlim Pro. O tama. Papakita ko sa inyo yung footage. Wait. Eto. Saglit. Ba't di ko makita? Ayan.
Yung kakagat dito, bibigyan ko nito. Wow. Slim Pro yan. Ito isa, regalo ko to just in case. Ay, salamat, salamat.
Oo. Pause muna natin. Yan kasi guys, naisip ko lang paano ako mamimigay ng mabilisan. So, nag-post ako ng isang Xlim SQ dun sa Vinsky page na mura siya. Yung cartridge niya bago. Tapos, okay naman yung unit, pero mura ko siya binebenta, parang 300 lang. Which is too good to be true yun, kasi usually bentahan yan 500. Basta good condition siya. And may mga nag-message sa akin, yung iba nag-hesitate.
Kasi parang yung isa nga tumawad pa 250. Ito yata si ano tumatawad kasi para sa kanya parang gusto niyang bilhin lang para yun lang. Gusto lang niya may magamit. Ito si Boss Clint, kung di ako nagkakamali. Yun, sinubukan niyang bilhin, pumunta kagad sila dun. Hindi nila inaasahan, meron pala yung parang prank lang siya. And ang ibinigay ko ay Xlim Pro. And wala siyang binayaran dun. Parang papremyo lang natin nung bago mag New Year. Which is okay na okay yun. Bakit? Kasi medyo may kamahalan din to Xlim Pro. Nasa 1.4 pagbago. So, masayang masaya siya. Ito, panoorin niyo.
Ano pangalan? O, di ba? Wow. Si boss, kumagat sa pain. O, pain yan. Actually, hindi ko talaga binebenta. Pinost ko lang kanina. Okay, boss. Salamat po. Thank you. Salamat. Happy New Year, boss. Oh, picture tayo.
Okay. And dyan, nagpicture kami dyan. And yun, talaga nagpapasalamat sila kasi hindi nila inaasahan na ganun yung outcome nung bibilhin nilang unit. Ang iniisip ko dito kung sakaling taga-ibang lugar yung magagrab nung offer, pwede namang ipadala sa kanila yung Xlim Pro. Yan. Kung sino lang yung maunang mag-grab, since bukod sa bihira din yung nagkakagusto dito sa Xlim Pro. Oh, kasi mas gusto nila, ay sorry, Xlim SQ. Kasi mas gusto nila yung mga triangular, yung rectangular type o yung papaganyan. Yun kasi square, yung SQ. So parang bibihira yung nagkakagusto. Para sa akin kasi parang iniisip ko, siguro mas maganda na ganito, mabilisan lang kung sino yung kakagat. So yun, congratulations sa iyo, Clint. No, sana hindi nagkakamali sa pangalan. So tuloy na natin to, no. Ipapakita na natin dito yung unit. And pakonti-konti, sisingit ako. And ipapakita ko yung buong footage. May mga pinutol akong konti para dun sa ano, mas malinis na maipakita ko yung kung paano natin ginawa. Simple lang naman siya. So, proceed na tayo. Okay. Okay, post natin dyan. Ito yung isang problema. Sinukat ko kasi siya, halos pareho siya ng ano. Pag isinalpak mo yung cartridge ng Xlim, halos pareho siya. Iisa yung sukat nila sa yung pinakang slot. Okay, yung port niya. Pag isinuwak mo yung cartridge, iisa sila. Ang problema ito. No? Ito, itong area na to.
Yan. Masyadong mataas yan, hindi umaabot yung pin. Okay, yung connector pin, hindi siya dumidikit sa magnet. So naisip ko, tingin ko halos iisa yung pinagkuhanan ng case. Yung case ng relx at saka itong SP2S ba ito? O SP2S ay iisa. So ibig sabihin, pwede kong tabasan. Nasabi ko sa owner, subukan nating tabasan kung gusto mo. Pumayag naman siya. Yung ipinapakita natin dito guys, ito yung part kung saan tinatabasan na natin itong SP2S Pro o 2 Pro ito eh. Nanghiram tayo nung parang ano, parang polishing machine. Nanghiram <laughs> tayo sa kapitbahay. Sinusubukan natin ngayon. Parang ano yan eh. Umiikot lang sa, may motor siya tapos umiikot yung parang belt. Parang belt niya yung ano eh, yung liha. Oo, yan. So, ang makikita niyo dito, mabilis niyang nauubos yung kailangan nating tabasan. Although hindi ko na siya minarkahan kasi nakikita naman o nakikita ko naman ng malinaw kung hanggang saan ko siya tatabasan. Ipapantay ko lang siya dito sa area na to. Kasi yun yung nakikita ko na part kung saan hanggang pwede nating tabasan sa area na yan. Yan, yan, yan. Kung saan yung hangganan nun, hanggang doon lang yung tatabasan ko. So, dahan-dahan ko lang din naman siyang nililiha. Okay? Nakokontrol naman. Tuloy natin. Okay, dito kailangan kong ano, magmanual ng liha. Yung mas Medyo magaspang kasi yung ginagamit dito sa yung may makina siya. Yung makina na ano, ginamit natin kanina. So kailangan kong gumamit ng around ano yata ate, 1,000 grit para mas manipis na yung bawas niya at saka mas mapolish yung mga gilid-gilid kasi pag ano tumatalas yan. Metal kasi ito eh, aluminum. So ibig sabihin kailangan din nating ipolish yung mga gilid-gilid para maiwasan na makahiwa. Kasi bakal yan, pwedeng masugatan yung gagamit, no, kapag napaganon yung finger niya dun sa gilid, no. Tuloy na natin. Okay? So sa part na ito, napansin nyo, nililinisan ko rin yung ilalim, hinihipan ko. Pwede din gumamit ng compressor dyan, mas maganda para matanggal yung mga metal particles. Dito naman, tuyo naman yung ilalim niya. So tingin ko walang kakapit na ano, na mga dumi-dumi or yung mga maliliit na metal particles. So hinihipan ko lang ng ganun. At isa pa, mahalaga na linisan natin kasi bakit? Pwedeng pag hinigop ng owner, baka makahigop siya ng mga metal particles or yung mga pinag-anuhan ng liha natin, yung mga residue ng liha. Delikado rin yun, baka malasahan niya or something. Siyempre, bad experience yun. And lilihahan din natin yung parte ng yung pinakang loob niya. Di ba sa labas, sinubukan na natin siyang lihahin. So, ibig sabihin, pinalis ko na yung gilid. Dapat sa loob ganun din kasi susugatan naman niya yung cartridge. Magagasgasan niya ng todo. So, yung 1,000 grit, papakita ko sa inyo dito. Ito siya.
Okay, so sa huli, isang mapapansin nyo, gumamit din ako ng cotton panglinis sa ilalim para makuha niya yung mga residue, no? Mas maganda kasi yung cotton dahil dumidikit din yung maliliit na residue. Sumasabit sa kanya yung mga metal particles. Mas okay yun para hindi delikado. Tapos hinihipan-hipan din natin. Ang mahalaga din, tuyo yung ilalim. Kasi pag basa, dumidikit din yung mga particles ng mga ginamit natin sa pagliliha, tsaka yung mga maliliit na bakal. So, mas maganda tanggalin talaga ng mabuti yun. S, P, S, T. Post muna natin dyan. Isang mapapansin nyo dito, pantay na pantay na yung pagkakadali natin dito. And pwede na to. Hindi na matalas yung mga gilid. And pwede na nating subukan testingin sa pantesting ko na cartridge.
Yeah, he's chasing me around the car, man. Oh, stop this. Oh.
Bago natin buksan yung bagong cartridge, ang pagkakaalam ko kasi itong SP2S Pro ay smart switching na yung kanyang wattage. Ibig sabihin, kapag nakadetect siya ng ganung klase ng resistance mula dito sa relx, mag-a-adjust siya. So parang katulad din ito ng Xlim SE na auto detection siya kung 0.8 or 0.6. No? Although may 0.4 na sila, pero sa ibang model yun. No? Yung 0.4 ohms na cartridge ng Xlim pala, sa ibang mod na yun. Meron kasi silang mod ngayon na mas mataas. Nalimutan ko yung bago siya eh. No? Comment nyo na lang sa baba. 0.4 ohms yung ginagamit na cartridge ng Xlim na yun. No? And maganda siya. In-screenshot ko siya noong nakaraan eh. Pero dito sa mod na inaano natin, sa pod, sorry. Yung SP2S2 Pro, smart switching na siya. Hindi katulad nung mga naunang modelo na 15 watts kaagad. So, ibig sabihin, kapag itong relx isinalpak nyo dun, not sure kung yun yung SP2S Blitz. Pag isinalpak nyo itong relx doon sa isang modelo na yan ng pod, pwedeng masunog kaagad. Pero dito sa SP2S Pro, I think dahil smart switching siya, pwedeng i-switch niya yung unit kapag na-detect niya na yung relx yung ginagamit, no? So, correct me if I'm wrong. So, hindi ako sure, no? Pero yun yung nakikita ko pag smart switching, dual yung pwedeng mangyaring wattage sa kanya. Hindi lang siya nag-i-stick sa isang wattage. So, tuloy na natin to. Bubuksan ko na to.
Fresh red.
Can you guess which one I
Tsaka, nagmamagnet pa rin naman. Ibig sabihin, tumatama yung magnet.
Okay na.
O, kasi malalaglag yan eh pag hindi tumatama.
Okay, so yun nga, ano, natapos na yung video natin and nakita na ng customer, nagamit na siya ng customer. And masaya naman siya sa outcome. And yung pagkakadali natin, kita nyo naman, kahit papaano, pantay naman lahat yung area na binawasan natin. So, isang magandang outcome ito and pwede na siyang gumamit ng ano, advice ko sa kanya yung refillable na Toha. Pwede yun. Relx na Toha brand, refillable. Tama ba? <laughs> Hindi ko alam. Pero yun yung brand. So, Toha refillable for relx pods. Parang ganun. Okay. So, masaya naman ako dito sa nangyari dito dahil yung mga ganitong pod, kung wala silang makuhanan, mahirap makuhanan, simpleng procedure lang na ganito, ganito kadali, pwede na nila. Kung wala kayo nung machine na nahiram ko sa kapitbahay, pwede nating ano, dandahanin na lang. Sa una, medyo magaspang yung mga 200 grit. Then, pwedeng kasunod, pag napudpud nyo na siya, mas manipis na ng konti, mga 600 grit na liha. Then, yung last at least 1,000 or 3,000, mas maganda yun. 2,000, pwede yun. Yung mas makikinis na liha yung mga last na gagamitin natin. So yun, ingat na lang din kayo dito dahil pwedeng masugatan kayo pag medyo matalas na yung nandun sa taas yung pinakang mga lip o yung lips nung lip lang yan, isa lang eh. So yung lip nung ano, doon sa opening nung slot. Okay, so yun. Sana may naibahagi tayo dito guys and may mga kasunod pa tayong videos. Susubukan pa nating mag-post ng mga kapapakinabang na video, no? And yun, maraming maraming salamat sa suporta. Ito po muli si Daddy Vinn. Ingat kayo, bye-bye.
Oof.